Good evening guys! So ngayong gabi, magbabakuna si Barangay Donna. Siyempre, ako bilang kanyang pinaka-estudyante, makikisabay na rin ako magbakuna sa aking mga alaga. Total naman, mahigit na silang 1 month. Ang mababakuna ko lang is yung aking mga sisiw na 1 month old na, pataas. Yung mga sisiw ni Malagandang, yung mga bago pa doon na anak ni Sky, hindi pa pwede. Although na B1, B1 na sila, hindi ko pa sila pwedeng ipabakuna kasabay ng kanilang mga kuya kasi masyado pa silang bata. So itong bakuna na to is tinatawag na Coreprovac. Ayan. So ito nung binili namin to nung medyo matagal-tagal na, nasa 1,800 ito. So this is 500 ml. Pwede siya sa 1,000 doses. So ganun siya karami na pwede mo siyang ma-inject. Tapos naman ito guys ay i-store nyo, hindi pwede sa freezer. Kung baga sa ref lang na meron siyang temperature na malamig. Kumbaga ano lang, nasa ref lang siya. Huwag nyo lang siya i-frozen. Huwag nyo lang i-freeze. So guys, ito, ginagamit to ng pakonti-konti kasi syempre backyard lang kami. Kaya ito pa lang yung kanyang bawas. Ang kanyang expiration pa is matagal pa. Next year pa, kung hindi ako nagkakamali, February 2026. So, magagamit pa namin to ng matagal-tagal. Ayan guys, oh. So, since magbabakuna si Barangay Donna at ako ay mayroon ng tamang edad ng mga sisiw, yan, pwede na rin ako makipagsabayan sa kanya. At saka, meron palang nag-comment doon sa isa kong video. Pakain ng pakain daw ako ng masasarap, hindi daw ako ata nagbabakuna or nagpupurga. Parang ganun. So, eto, para sa'yo, subaybayan mo, magbabakuna ako nito, okay? Na, nitong bakuna na Coreprovac. Okay, so subaybayan mo ako. Let's start. Mauna na muna ako magbakuna kay Barangay Donna kasi isusupervise niya ako. Let's go! So guys, napakasimple lang ng aking kailangan. Basic lang kumbaga. Itong bakuna, syempre yan. Tapos itong bakuna ay malamig to ha, hindi siya pwedeng warm, malamig siya. Tapos ito yung aking injection. Bali, ang gagamitin natin dito sa injection, bawat isang manok is 0.5. Pero itong injection natin is 1 ml, so good for dalawang manok ang bawat isang ganito. Tapos syempre, alcohol. Ito ay para sa kamay ko, para malinis akong hahawakan or mag-i-inject sa kanila. So, let's go! Oh, ha? Diba? Bumaba siya. Bumaba sila. Ngayon, paano mo malalaman na siya na yung nabakunahan? Napakasimple lang. Kumuha ka ng isa. Ano ito?
Okay. Ito yung pinakamaliit sa kanila. Pero hindi ito maliit. Ito lang yung pinakamaliit sa kanila. Tapos mag-i-inject na tayo. So guys, ito naka-ready na. Magpapa-assist lang ako kay Barangay Donna. Tapos, ang gamit ko ay sa insulin nito na injection. Mahirap pala, masyadong pulido or fine yung kanyang needle. Nahirapan akong kumuha ng vaccine. Pero, ito kasi nandito sa akin. So, ito pa rin ang gagamitin ko. So guys, ang pagbabakuna is sa muscle daw. So, eto, hindi dito sa pitcho ha. Sa tabi ng pitcho, tapos paloob. Hindi pa slant, hindi papunta sa pitcho, kundi inline lang ng pitcho. Tapos sa paloob niyan. Guys, itong gagawin ko, hindi ito para makapanakit ng mga manok ha. Ang gagawin ko ito is para matulungan sila, para hindi sila magkaroon ng sakit. So ito ay for educational purposes at saka para din matulungan yung immunity ng aking mga manok. Let's go. So ito yun dito. Oh, wait lang, wait lang. 0.5. Guys, pasensya na kayo ha. Kasi first time ko na ako yung nag-i-inject. Usually kasi, ang ginagawa namin pag nag-i-inject kami ni Barangay Donna, dahil sa mga manok namin yun, ako yung tagahawak, siya yung taga-inject para ma-pinpoint niya kung saan siya. Pero this time naman kasi, first time ko talaga <laughs> humawak ng injection sa manok ko mismo na ako mismo yung mag-i-inject. Kumbaga nangangapa pa ako. Pero eventually guys, malalaman ko rin yan, masasanay din ako magtusok. So, ang sabi is, dito sa may pitcho, oh, dito sa may banda dito, sa may 1/4 inch na space mula dito sa pitcho, papunta dito. Tapos, paayon lang sa pitcho, hindi papunta sa pitcho, hindi rin pasalungat, basta paayon lang doon sa pitcho. So, eto naman is okay naman siya, di naman siya nasaktan, kaya lang siya nagkakakawag kasi medyo matagal siyang nakaganyan. So, nakatihaya. So, hindi siya komportable, kaya siya nagkakakawag. Pero eventually, sa mga iba kong manok, magiging tama na at perfect yung aking pag-inject. So, kuha na ulit ako ng isa. Saan ka pupunta? So, ito naman yung aking kinuha. Ayan. Ito yung pangalawang malaki. Tapos yun yung isa, yung pinakamalaki yung isa na. Dapat pag nagbabakuna kayo, tatandaan nyo kung sino yung nakuha nyo, lalo na kung pare-parehas lang yung kulay. Dapat may palatandaan pa rin kayo. Next naman, eto na. Titiradahin ko na siya doon sa sobra ng isa kong manok na ginamit ko kanina.
Mas mabilis na ako ngayon kasi nasanay na ako. Pero guys, bukod pa dito sa may pitso ka mag-i-inject, ayan dito, pwede ka rin mag-inject dito. Kumbaga, kukunin mo to dito banda sa may batok, sa taas ng lieg. Kukuha ka ng balat, i-inject ka dito. Pero syempre, hindi ko yun pwedeng gawin kasi syempre, first timer ako tapos titirada ako dito. It's a no-no for me. Kasi dito nga, nahirapan ako. Paano pa dito ipipinpoint ko yung needle kung nasaan yung balat sa leeg? Paano ko yun malalaman? Eh kung hindi ko ma-inject or paghawak kong ganyan, ma-inject ko sa sarili ko. No, can't do. So, doon na muna ako sa sigurado ako at may confident ako na i-injectionan, which is dito nga sa kanilang may pitcho. So, kunin na natin yung kanilang pinakamalaki sa kanilang tatlo. Thank you! Bumaba pa siya. Halika, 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 halika. Uy, kalayo mo. Okay. So, ito na. Sigurado akong siya na to kasi siya yung pinakamalaki sa kanilang tatlo. Ito na yung pinakamalaki sa kanila. Ano ba naman daw ang ginagawa nyo? Gabing-gabi na. Kailangan naman eh. Kasi kung umaga to magbabakuna, ay nako, sigurado akong magsisiwalaan yan sila. At least ngayon, kalmado silang lahat. Walang nakikita yung mga manok pag ganitong kadilim na yung kanilang paligid. So, ikaw naman ang susunod. Dito guys, yung ginamit ko dito sa kanyang may pitcho, ayan, is intramuscular yung ginamit ko na lugar pagka-inject. Dito naman is subcutaneous, dito sa may kanyang batok, sa kanyang may leeg. Yun nga yung sinasabi ko na hindi ako pwede mag-inject doon kasi parang hindi siya advisable sa mga first time na mag-i-inject. So, okay na siya, wala naman siyang, hindi naman siya nasaktan. Nagkakawag lang siya kasi medyo matagal ko siyang naipaling ulit. So, balik ko na siya sa mga kapatid niya para masara ko na. Kasi tingnan niyo naman guys, gusto na nilang magliwaliw. Gusto nilang gumimik. Hoy, balik, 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 balik. Balik sa hapunan. Sige na, sige na, sige na. Oo, balik sa hapunan, balik sa hapunan. Matutulog na, matutulog na. Okay. Babalik ko na sa kanilang lahat yung kanilang mga tabing kasi alam niyo ba guys na bawat gabi-gabi na lang, malakas ang ulan. Bukod sa ulan, humahangin pa. Kaya kailangan silang takpan. Yan.
Ayan guys ha. So nakapagbakuna na ako. First time ko na ako yung nag-inject. Ako yung kumuha ng pang-inject mula dito. Ito yung aking ginamit na mga injections. Tapos naman guys, this time, ako ay magpapaalam na sa inyo kasi I'm done with my vaccination for tonight. Ako si Aling Mimay. Bye-bye!